Isang maalab na pagbati, ako si Errol John Soriano, isang mag-aaral na nagpapakadalubhasa sa Filipino. At ngayon, ako ay nagbabalik upang maghatid ng isa na namang bagong kaalaman na may kinalaman sa wika. Bago matapos ang semestreng ito, ating balikan ang iba't ibang mga talakayan sa asignaturang Introduksyon sa Pag-aaral ng Wika. Sa asignaturang ito, pinag-aaralan ang mga katangian ng mga tunog ng wika at kung paano binibigkas ang mga ito. Ang praktikal na bentahe nito ay hindi lamang sa pag-aaral at pagtuturo ng mga wikang banyaga, kundi maging sa speech therapy. At ngayon, sa mga makabagong sistemang pangkomunikasyon na pinaaandar ng boses ng tao. Sisimulan natin ang pagbabalik tanaw sa pagtalakay kung ano ang klasikong kahulugan ng wika ayon sa apat na klasikong kilalang mga lingwista. Handa ka na ba? Ayon kay Sapir, ang wika ay eksklusibo para sa tao. Ipinaliwanag niya na ang hindi sinasadya o natural na mga sigaw o palahaw ay hindi maituturing na wika o hindi isang komunikasyon. Katulad ni Sapir, binigyang kahulugan din ni Hall ang wika bilang isang institusyong pantao lamang. Ang wika ay isang institusyon kung saan ang mga tao ay nakikipagkomunikasyon sa bawat isa sa pamamagitan ng nakagawiang arbitraryong oral auditory. Sa kabilang banda, makikita ang kaibahan sa kahulugan ng wika na ibinigay ng naunang dalawang mga dalubhasa sa pagpapakahulugan nina Block at Rager, sapagkat binibigyang diin dito ang panlipunang gamit ng wika. Binigyang kahulugan naman ni Chomsky ang wika bilang isang may hangganan o walang hangganang set ng mga pangungusap. Hindi katulad ng ibang mga kahulugan, ang kahulugang ito ni Chomsky tungkol sa wika ay nagsasabing lahat ng mga katutubong wika, pasalita man o pasulat, ay masasabing wika sa kanyang kahulugan dahil sa dalawang rason. Pinaniniwalaang ang mga tao ang kaisa-isang uri ng mga nilalang ang may kakayahang luminang ng wika. Una, dahil sa kanilang taglay na talino. At ikalawa, dahil sa kanilang angkop na kayarian ng babagtingang pantinig. Gayunpaman, hindi natin maitatangging may kakayahan ding makipagkomunikasyon ang mga hayop sa kanilang natatanging pamamaraan. Ang wika ay may pitong iba't ibang mga katangian.
Una, ang pagiging produktibo nito. Ikalawa, ang wika ay hindi magkakaugnay. Ikatlo, ang pagkakaroon ng dualidad o duality sa wika. Ikaapat, ang pagkakaroon ng paglilipat o displacement. Ikalima, ang pagiging arbitraryo ng wika. Ikaanim, ang pagkakaiba-iba nito. At ikapito, ang pagpapasa ng kultura sa pamamagitan ng wika. Ayon naman kay Michael Halliday, ang wika ay may pitong mga tungkulin. Matapos nating talakayin ang klasikong kahulugan, katangian at gamit ng wika, atin namang alamin kung saan ito nagmula. May ideya ka ba kung ano ang pinagmulan ng wika? Ayon kay Yule, walang nakababatid kung saan nag-umpisa ang wika. Pinaniniwalaan niya na ang ilang uri ng pasalitang wika ay umunlad sa pagitan ng 100,000 at 50,000 taon na ang nakalilipas, bago ang pasulat na wika na 5,000 taon pa ang nakalilipas. Bagamat walang makapagsasabi, nagkaroon naman ng banal na mga pagpapaliwanag tungkol sa pinagmulan ng wika. Una ay ang tradisyon ng mga Hindu. Pinaniniwalaan ng mga Hindu na ang wika ay nagmula kay Sarasvati, asawa ni Brahma na tagalikha ng Sansinukob. Ikalawa, ang paniniwala ng mga Griego. Ikatlo, ang paniniwala ng mga taga-Scotland. At panghuli, ang teorya ng Tore ng Babel. Bukod sa banal na pagpapaliwanag, narito pa ang ibang pagpapaliwanag ukol sa pinagmulan ng wika.
Sa parteng ito ng ating video ay atin namang tatalakayin ang palatunugan at tinging pahapyaw na pagtalakay sa palabigkasan. Ang aralin sa palabigkasan, palatuldikan at makabuluhang tunog ng isang wika ay tinging sinakop ng ponolohiya ng wikang Filipino. Isa-isahin natin ang ibinigay na definisyon ng UP Diksyonaryong Filipino hinggil sa ponetika o palabigkasan. Ito ay agham ng tunog ng mga salita at ang pagpapalabas o pagbigkas sa mga ito. Mapapansing sa pag-aaral ng palatunugan ay dadaan tayo sa tinging pahapyaw na pagtalakay sa palabigkasan. Ang glottal na pasara o glottal stop ang magsisilbing tagapagliwanag ng palatuldikan.
Ang ponemika o palatunugan naman ay pag-aaral at pag-uuri sa iba't ibang makahulugang tunog na ginagamit sa pagsasalita. At ang makabuluhang tunog na ito ay tinatawag na ponema. Kung sa pag-aaral ng ponolohiya ay natutuhan natin ang katawagang ponema, sa morpolohiya naman ay matututuhan natin ang isa pang katawagan, ang morpema. Ang morpema sa payak na kahulugan ay ang pinakamaliit na unit ng isang salita na nagtataglay ng kahulugan. Ang ibig sabihin ng pinakamaliit na unit ay unit na hindi na maaari pang mahati ng hindi masisira ang kahulugan nito. Ang morpema ay maaaring isang salitang ugat o isang panlapi. Ang mga pagsisikap na maunawaan ang pagiging komplikado ng mga kakayahang kognitibo at lalo na ang pagkatuto at paggamit ng wika ay kasintanda at tuloy-tuloy tulad ng kasaysayan mismo. Ano ang kalikasan ng utak? Ano ang katangian ng wika ng tao? At ano ang ugnayan ng dalawa? Sa parteng ito ng ating talakayan ay aalamin natin ang relasyon ng utak at isip sa wika ng tao. Ang neurolinguistics ay ang pag-aaral sa mga mekanismo ng utak at mga anatomikal na istrukturang pundasyon nito sa kakayahang linguistika at performance. Alam niyo ba na ang ating utak ang pinakakomplikadong organ ng ating katawan? Ito ay may kontrol sa mga gawaing nagsasangkot ng ating motor at pandama. Kinokontrol din nito ang mga proseso ng ating pag-iisip. Pagkatapos nating malaman ang mahahalagang mga salik sa pinagmulan at relasyon ng utak at isip sa ating wika, atin namang aalamin kung paano ito natututuhan. Ang mga batang matagumpay na nakasusunod sa mga gawaing kaugnay ng pag-iisip ay karaniwan na iyong may kahusayan sa pakikinig, pagsasalita, pagbasa at pagsulat. Paano nga ba natututuhan ang wika? Hindi mapasusubalian ang naging papel ng pag-aaral sa psikolohiya hinggil sa proseso ng pagkatuto. Malaki ang naging impluwensya ng teoryang behaviorism, teoryang innatism, teoryang cognitive at teoryang makatao. Ang mga teoryang ito ay may iba't ibang mga kahulugan. Ayon sa teoryang behaviorist, ang mga bata ay pinanganak na may kakayahan sa pagkatuto at ang kanilang kilos at gawi ay maaaring hubugin sa pamamagitan ng pagkokontrol ng kanilang kapaligiran. Sa teoryang behaviorist, nakapaloob ang kasanayang audiolingual method. Binibigyang diin ang mga kasanayang pakikinig at pagsasalita, binibigyang diin ang pag-uulit at mga drill, paggamit lamang ng target na wika, kagyat na gantimpala o pagpapatibay sa bawat tamang sagot, kagyat na pagwawasto ng kamalian at ang pagtuturo at pagkatuto ay nakatuon sa guro.
Ikalawa ay ang teoryang innative. Ang teoryang innative sa pagkatuto ay batay sa paniniwalang ang lahat ng bata ay ipinanganak na may likas na salik sa pagkatuto ng wika. Sa teoryang innative, nakapaloob ang language acquisition device. Ito ang tumatanggap ng mga impormasyon mula sa kapaligiran sa anyo ng wika. Ang wikang ito ay sinusuri at pagkatapos marinig ay bubuuin na sa isipan ang mga tuntunin. Ang mga tuntunin ay inilalapat habang nakikipag-usap ang mga bata. Sa kabilang banda, ang teoryang cognitive ay ang pagkatuto ng wika ay isang prosesong dinamiko kung saan ang nag-aaral ng wika ay palaging nangangailangang mag-isip at gawing may saysay ang bagong tanggap na impormasyon. Alamin ang pumapailalim na tuntunin at mailapat ang mga ito upang makabuo ng orihinal na pangungusap. Ang teoryang cognitivist at teoryang innative ay magkatulad sa maraming aspekto. Ayon kina Page at Pinel, parehong pinangahawakan ng mga teoryang ito na ang mga tao ay pinanganak na may likas na kakayahan upang matutuhan ang isang wika. At panghuli ay ang teoryang makatao. Ang teoryang makatao sa pagkatuto ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng mga salik na pandamdamin at emosyonal. Nakapaloob ang tatlong salik sa teoryang ito. Una ay ang Community Language Learning o CLL ni Curran. Ikalawa, Suggestopedia ni George Lozanov. At ikatlo, ang Silent Way ni Gattegno. May iminungkahing teorya si Krashen hinggil sa pagtatamo ng pangalawang wika na naging batayan ng isang balangkas para sa pag-unawa ng mga proseso kung paano natututuhan ang pangalawang wika. May iminungkahing teorya si Krashen hinggil sa pagtatamo ng pangalawang wika na naging batayan ng isang balangkas para sa pag-unawa ng mga proseso kung paano natututuhan ang pangalawang wika. May limang hypothesis na nakapaloob sa teoryang ito ni Krashen. Una ay ang Acquisition Learning Hypothesis. Ito ay nagpapakita ng kaibahan ng pagtatamo na patungo sa katatasan sa pagkatuto na sangkot ang kaalaman sa mga tuntuning pangwika. Ikalawa, ang Natural Order Hypothesis. Ito ay nagpapahayag na ang mga tuntuning pangwika ay natatamo sa isang mahuhulaang pagkakasunod-sunod. Ikatlo, ang Monitor Hypothesis. Ito ay nagpapalagay na may isang paraan ng pag-isip para sa pagtatamo ng katatasan. Ikaapat ay ang Input Hypothesis. Nagpapahayag din na ang unawa sa mga mensahe. At ang panghuli, ang Affective Filter Hypothesis na nagpapaliwanag hinggil sa mga sagabal na pang-isipan at pandamdamin para sa ganap na pagtatamo ng wika.